Nandito ngayon tayo sa may Balanga City, sa may Bataan. So, stop over muna tayo dito sa may McDonald's. So, may meeting ako ngayon sa Las Casas Filipinas de Acuzar. Sinama ko yung wife ko, tsaka yung dalawang kids. Ayan. Si ate hindi nakasama kasi may pasok siya kinabukasan. It's a Sunday nga pala ngayon. So, hindi siya nakasama ngayon. So, itutour natin yung place, sang room tayo mag stay, and kung ano bang meron sa Las Casas Filipinas de Acuzar sa Bagac, Bataan. Okay, let's go!
Sir, ganito na po ang gagawin natin, sir. Punta mo tayo sa may reception po. Kasi sila po yung nakakaalam, sir, eh, ng mga appointment po.
Pwede ko ipasok to.
Opo, dalhin niyo po yung sasakyan niyo doon. Doon po yun, sir. Yung may tatlong bandila na yun, sir, na nakaharap.
Dito, parang Malacanang. <laughs>
Yan po, sir.
Ah, okay, okay.
Tapos sila po yung mag-guide sa inyo, sir. Mag-advise po sa inyo kung papasok na po kayo, sir, doon sa kay Boss Owen.
Ah, sige. Salamat ah.
Di ba, magandang umaga po.
Thank you.
Thank you. Go, man. Oo.
Sorry, we're here. Sa, ayan, yun yung nakita ko yung church.
Oh, magsalita ka na.
Doon. So ito, nandito kami sa ano, bahay kubo.
Saan mo?
<laughs> We're entering the premises of Las Casas de Acuzar.
The Promised Land.
Marami ditong Guardia Civil. Ayan o, ayan sila. Ang mga Hapon, charot.
Ito yata yun eh.
Ayan na yung reception. So, to the right, to the left. Ay, si ate naka-Filipiniana ako. Another Guardia Civil coming up. There are monuments. And that's the Malacanang Palace. Charot.
Yan. So, yung statue. And we are in the roundabout. Roundabout place. <laughs> Charot. Ayan. So, ayan po. We are being surrounded by a very old buildings. Yung hotel namin, may key card. Yung iba kasi ganito. Accessoria, pen, yan, walang key card. Occupied kasi na lang siya. Doorknob. Okay. Accessoria 9, ganyan siya. Tapos, medyo malayo-layo onte. Yan, oh, ganyan lang siya. Occupied. Ayan pala, may keycard din yan. Naku, nauna na yung mga anak ko. Iniwan na ang ina. Diyos ko. Mamaya, sabihin, gutom na naman sila. Ando sa kainan. Sa bagay, marami, generous yung serving ng kanilang food. That's why, hindi naubos ng kid. Kasi pang one animal yung <laughs> serving. Pang one animal yung serving. Hindi talaga mauubos ng bata yon. So, ito, dito tayo. Ayan ang ating lalakaran. Bato-bato sa langit. So, ayan, meron dyang ano, ayan, pwede ka mag-boating. Pero ayaw nila mag-boating. Kasi hindi sila interested. So, dito tayo gawi. Then, may horse doon. Sila doon. Ayan. Tapos yan, may church. May pa-church dito. Here, no. May pa-church. Tapos ito, building. Casa Gapan. O, nasa Nueva Ecija na tayo. O, naglakad lang ako. Tapos ito, <clears throat> nasa gitna. Ayan, Casa Gapan, Nueva Ecija. Ayan. Tapos, mga angel. Hingal ako. Ito, Casa Balanga, Bataan.
Tapos yung sa amin, ayan, Casa Irosin Bicol. Ayan siya. Casa Bicol. Ah, layo namin. Bicol na kami. Tapos, sa ano tayo? Sa upstairs. Ayan, may ulo. Babantay. Charis. Ayan. Sinaraduhan na ako ng mga anak ko. Joseph. Kahingal ah. Hingal ang person. Ayan. Tapos dito yung aming accommodation. Ayan. Hingal ako. Asan na yung keycard? So, this is our accommodation here in Las Casas de Acuzar, Bataan. So, it's a 2-bed. And here's the CR. It has 2 bathtubs.
Yeah.
Yan. Oh, you get inside. <laughs> Get inside the bathtub. You model the bathtub. And then here, the shower area.
And there's two
Two sink. Yan. So, yan ang ating CR. So, anong meron? Saan ito? Parang may ganyan si Lola Maria. <laughs> So, ito, ang complimentary coffee and water. Okay. So, nice naman yung painting. Nandito tayo sa Manila Bay. <laughs> Bataan version. Punta tayo doon?
Sabi ni Daddy, liit na gulay ka. This is pork asado.
Yeah, I like it.
Pork asado with veggies. And then sa kids, chicken inasal. <laughs> Now you finish all of it, okay? Okay.
We have dessert. We have dessert. I'm going to try the dessert. Dessert na agad? Tapos na ako eh. Diba? What?
So, dito kami kumain sa, asan ba yung sign? Binondo Hall. So, dyan kami nag-lunch. And then, pabalik na kami ulit sa, ano namin, sa hotel. Ayan.
Hey, that's mine.
Meron pang ibang kainan dito eh. May naka-spot akong isa. Dito siya gawin. Ayan. Yung Cafe del Rio. Wait lang, Yawa. I-video ko lang yung ano. Ito, Cafe del Rio.
Wala na kami.
So, hindi, gaganon ko lang. Ayan na, yung Cafe del Rio dyan. Tapos, ayun yung building. Somewhere there, yung sa gitna. Hindi kami nag-try. Kasi may kape naman doon na complimentary sa room. <laughs> So, for the tipid version. So, ito, si Casa Ladrillo. Ayan. Tayo, anong casa ba tayo? Mamaya. Kalimutan ko eh. Ito naman ay Casa Terraza. Ayan, Casa Terraza.
Okay. Bye. Sige! Ah!
Dun yung kwarto namin sa taas.
Sige! Ah!
Tapos sa baba lang niya, merong pool. Yay!
Behind me is the cultural center of the Philippines.
<laughs>
Welcome to our house. Ayan o,
Okay, so ginabi na kami kakagala. Long day, pero enjoy naman yung mga kids, sila mami. Sana nabigyan ng video na to ng justice kung gaano kaganda tong lugar na to. Punta kayo dito, Las Casas Filipinas de Acuzar sa Bagac, Bataan. Okay, good night guys!